dito sa lungsod ng Maynila. Ngayong araw na ito, ngayong araw na ito, at tulad ng sinabi ni Mayor Lito Atienza, umuwi kayo na punong-puno ng pangarap, matutupad ang pangarap ni Chichi Atienza magkaroon ng livelihood sa lungsod ng Maynila. Puro ipit at ngalangala ang nakikita ko. Excited na excited kayo? Excited din kami ni Chichi Atienza. Ngayon, mga kababayan, lalong-lalo na ang pinaka-spoil sa panahon ko. Taas ang kamay ng mga senior citizen, mga pinakamamahal kong lolo at lola. Yan ang pinaka-spoil sa akin. Alam ko ang nararamdaman nyo. Kayo daw ay inapi, pinahirapan. Mga lola ko, umuwi kayo. Umuwi kayo na dalhin ninyo ang isang pag-asa na anuman ang natamasa ninyo noong panahon ng panunungkulan ko, muli natin ibabalik sa lungsod ng Maynila. Mahal na mahal ko kayo, mga lolo at lola ko, sa totoo lamang. Dahil sa maliit naming kaparaanan, gusto namin iparamdam sa inyo na kayo'y mahalaga, kayo'y may bilang pa, kayo ay importante sa lipunan, sa society, sa ating lungsod, dito sa lungsod ng Maynila. Sa konting araw na nalalapit sa inyo, alam ko konti na lang ang birthday nyo. Yang mga natitirang birthday nyo, gusto ko araw-araw gigising kayo. Pag nakita ninyo si Yorme nasa City Hall na, may pag-asa kami ulit. Mahal kami ulit ng pamahalaan. Mahalaga kami ulit sa pamahalaan. Ipararamdam namin ni Chichi Atienza in our own little way ang muling pagbibigay ng importansya sa ating nakatatanda sa pamahalaang lungsod ng Maynila. So muli sa inyo, mga lolo at lola ko, maglulubi-lubi tayo. Wala nang forfeited. Importante hindi lahat merong allowance.
Absent, present, lahat makukuha pa rin katulad ng dati. Hindi na kayo pahirapan na mag-aabang kung kailan ang payout. Pag hindi mo nakuha, maglulubi-lubi tayo. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, September, Oktubre. Yan ang mangyayari muli dahil nangyari na noong araw. Uulitin na lang natin, mga minamahal ko, lolo at lola, mga nanay na senior citizen. Na-miss nyo na ba ang Ensure? Masyado kayo spoiled, ha? Ang sarap ng gatas ko, yayamanin. Pero, kidding aside, kidding aside, mahal na mahal ko po kayo. Mahal na mahal ko po kayo. Ngayon, mga kababayan, mga kababaihan, gusto niyo na ba umuwi? Uwi na. Pag umabot ko ng tanghalian, mag-aabono pa si Mang Peng. Ngayon, parang gusto niyo ako mag-dying inside, ha? Masaya kami. Nandito kayo. Kami ni Chichi, excited sa laban na ito. Dahil ang nasa likod namin ay ang mga ilaw ng tahanan. Katulad ng isang lungsod, tulad ng isang lungsod ng Maynila, ito ay isang tahanan. Tayo na mga magulang, nanay man o tatay, gagawin natin ang lahat, mairaos natin ang mga mahal natin sa buhay. Salamat sa Diyos, buhay tayong lahat. Isang patunay na may pag-asa pa, sapagkat marami sa mga kaibigan, kaklase, kapitbahay, kamag-anak natin wala na dulot ng pandemya. Kaya anuman ang nararamdaman niyong hirap, huwag kayong mag-alala, konting tiis na lang, konti na lang. Tatagal ba kayo ng malungkot? Tatagal ba kayo? Oo naman.
Kailangan namin ng tulong ninyo. Kailangan namin ng suporta ninyo. So sa inyo po, dito, mga nanay at tatay, ano ang gusto nyo gawin ko sa lungsod ng Maynila? Totoo ba gusto nyo akong bumalik? Yeah. Promise? Gusto nyo akong bumalik? Pwede ba? Total, mag-uwi na. Tapusin nyo na ang sarili ninyo. Lakasan natin, iparinig natin hanggang doon sa Arroceros. Ano sigaw ng mga bata Maynila? Okay na. Solve na. Solve na. Solve na kami ni Chichi. Ngayon, mga kababaihan, kung gusto niyo akong bumalik, pwede ba akong mag-request? Mabigat tong request ko. Mabigat to. Total, kayo naman ang gusto niyo ako bumalik. Sige. Pwede ba ako mag-request? Promise? Hindi niyo pa alam, ha? Promise? Taas ang kamay na pumapayag na pwede ako mag-request. Ayan na, nakita ko mga kamay niyo. Pwede ba? Pwede ba makisuyo sa inyong lahat? Alam ko naman, nag-produce na kayo ng vice mayor, nag-produce na kayo ng mayor, mga kababayan, marami na kayong laban. Tested and proven na na kaya magpanalo ng kababaihan ng Maynila ng kandidato. Ngayon, pwede ba ako makisuyo? Buong kababaang loob, and I hope you don't mind. Pwede ba straight? Tingnan natin, six six six, straight? Promise? fifty-six straight? thirty-six straight? Buong three five six straight? Promise? Text man! Mananene sila? Okay. Eh kasi ayoko kayo bumalik, kayo kasama namin. Bahala na sila Sa buhay nila. Promise ha? sixty Street, fifty Street, thirty Street, sisingilin ko kayo. Babantayan ko yung resulta. Promise. Pagkatapos naman nun, pinagbigyan ninyo ako. After ng halalan, ako naman ang sisingilin ninyo. Pwede? Andito na. Ito, tatawagin ko ang mga kasama natin. Ha? Unang-una, tatawagin ko ang lahat ng kandidato konsehal sa sixth District. Halika kayo, ito ang mga kasama natin. Ganito gagawin ninyo. Kabisado nyo o hindi kabisado ang mukha o pangalan, ang hahanapin nyo lang, ang itatanong nyo lang pag may nag-iikot, YORME'S CHOICE. Okay ba yun? Hanapin nyo lang sa kanila, YORME'S CHOICE. Kapag ka hindi kasama to, pag ladies choice, maasim yun. Oh, ito ang YORME'S CHOICE natin. Six District. At siyempre, ang ating Congressman, Joey Boy! Joey! Ngayon, tatawagin natin. Tatawagin natin. Tatawagin naman natin ang lahat ng kandidato ng fifth District na Muslim. Halika kayo. Ayan, ang hanapin nyo, ano? YORME'S. Yan lang ha, sisimplihin natin ang kampanya. Pag dumaan sa inyo, sasabihin ninyo, kanino ka? Pag sinabi ko sa kabila, o sige, diretso kayo. Pag sinabi, YORME'S CHOICE, sabihin ninyo, maliligtas ka. Nakakilala ka na. <laughs> Promise. At siyempre, ang ating Congressman, Amando Bagatsing! At ngayon, tatawagin natin ang third District ng mga konsehal. Ang pogi nito, natikman niyo na ba ang Pumili ka? Masarap yun. Matamis. At ang ating Congresswoman, papalit natin kay Miss Wangwa, si Nieto! Nice one. Eto, mga taga-Blake, pwede? Promise? Pamalit na to sa mga kahol na kahol. Dito na tayo sa mabait. Lagi nakangiti. Eto kami lahat ngayon nasa inyong harapan. Ito si Congressman Amado, Joey, at si Apple, at huwag niyo ako bibigyan ng Vice Mayor na kalaban, ha? Huwag niyo kami pag-iiwalay. Kaya kailangan solid tayo para tuloy-tuloy na muli, mabilis ang kilos sa lungsod ng Maynila. Iparamdam niyo sa kanya, bigyan niyo siya ng lakas ng loob sa mainit niyong hiyawan at palakpakan. Vice Mayor G. Atienza! Mga kababaihan, mag-ingat kayo pag-uwi. Ipalaganap na ang balita. Ito po ang buong YORME'S Choice. Taos puso kami nagpapasalamat sa bawat isa sa inyo. Mag-ingat kayo, pagpalain nawa kayo ng buong Maykapal. Manila! God bless! Thank you!
Maraming maraming salamat po muli po palakpakan po natin, Yorme Isko Moreno Domagoso at Vice Mayor G. Atienza! Gayon din po ang ating po mga minamahal na YORME'S Choice mula po sa District three, Councilor Paul Alvarez, Councilor Robin J., Councilor Chris Tate, Councilor Mocha Uson, Councilor Tom Santa, Suman Apple Nieto Rodriguez. Gayon din naman po sa ating po mga taga-District five, Councilor Che Borromeo, Councilor Bobby Espiritu, Councilor Jeremy Hizon, Councilor Tom Mark Ignacio, Councilor Steph Mariano, Councilor Manny Ocampo, at Congressman Amado Bagatsing. Gayon din po sa atin naman po ika-anim na distrito, Councilor Walter Castañeda, Councilor King Marasigan, Councilor Rob Mercado, Councilor Elmer Bar, Councilor Christian Joey Uy, Councilor Lou Veloso, and Congressman Joey Uy. Muli po mga minamahal po natin kababaihan ng Maynila, palakpakan po natin ang Team Action Manila! Muli po, para po sa isang maayos na paglabas sa ating pong venue, mangyari lamang po Na tayo po ay nanatili lamang po sa ating pong mga upuan at gagawin po natin ang may sistema, maayos at organisadong paglabas sa ating pong venue. Muli mga palakpakan po natin, Vice Mayor G. Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso.
Si ano, si ano? Nasa si Mocha yun.
Muli po, para po sa isang maayos, organisado at may sistemang paglabas po sa ating pong venue, mangyari lamang po na manatili lamang po tayo sa ating pong mga upuan at syempre pakiingatan lamang po ang mga stickers na nakakabit po sa inyong mga dibdib. Gagawin po natin isang maayos, mapayapa at organisado po ang ating pong paglabas. Kaya po muli paalala sa lahat ng ating mga kababaihan ng Maynila. Gagawin po natin isang Ayan. At syempre po sa ating mga kababaihan ng Maynila, balik lamang po tayo sa ating pong mga upuan. Gagawin po natin ang pag-usal lahat. Kung paano po kayo pumasok sa loob ng Rizal Stadium Coliseum ng maayos, ganun din po ang gagawin natin sa ating paglabas. At isang pakiusap lamang din po na pakiingatan po ang inyong mga stickers na nakakabit sa inyong mga bibig. At isang pakiusap lamang din po, mga minamahal po namin kababaihan ng Maynila, mangyari lamang po sa ating paglabas ay pakiingatan na rin po ang ating pong mga pinangyarihan. Maraming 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 salamat po.
Habol ka, habol ka, ma'am, habol ka.
Ayan, mga kababaihan ng Maynila, balik naman po ulit tayo sa ating pong mga upuan. At ang ating pong mga ushers, ang ating pong mga marshals, ang bahala po na mag-assist sa inyo sa isang maayos, mapayapa at organisadong paglabas sa ating venue. Yan, balik na po tayo, mga minamahal po natin mga kababaihan ng Maynila. Gagawin po natin maayos, organisado, payapa, at syempre po, para rin po maingatan ang lahat po ng ating pong mga kasamahang senior citizens, may mga dalang bata at lalo na din po yung po mga P W Ds na kasama din po natin.
Pwesto na po ang lahat ng staff. Hintayin po natin ang go bago kayo magsimula. For now, wala po magsisimula. Thank you.
Lakad na, lakad, lakad. Bante, bante.